Good morning mga katropa, day three. Day three ng pagpipitas. Pero pang day five ko na dito. Mga katropa, pang day five ko na to. Yan, kita niya mga katropa, makulimlim. Magandang magpitas kung makulimlim mga katropa. Mga katropa, yan o. Ayan na yung mga mais o. Na nakatambak na yan dyan o. Kasunod niyan, tracer na. Yung hubaran na, tatanggalin na yung butil sa katawan niya. Ayan. Tapos na dyan. Nandun na sila. Susunod na tayo doon mga katropa. At mag magsasako na. Eh, update ko kayo mamaya mga katropa. Babalik ako kagad. Kukuha lang ako ng sako. Pansako ng mais. Hey, what's up again mga katropa? Ang pagbabalik. Eto na, papunta na tayo sa pagpipitas ulit. Day three ng pagpipitas ko. Ay, hindi. Day two pala. Yung day one kasi hindi pa ako nagpitas. Ngayon, magpipitas ako ulit. Kanina nagpitas na ako mga tropa, hindi ko lang na-video. Ayan o. Mga ano, mga nabalingin. Pero, hindi pa pala naisako dito. Isasako ko na to, mga katropa. Isasako ko na sila mga katropa. Yan ang mga napitas. Patong ko lang muna dito mga tropa. Samahan nyo ako mga tropa sa journey ulit ngayon ng pagpipitas ng mais. Ayusin ko para makita nyo. Mga katropa. Saluyot ayan. Saluyot. Luyot, luyot. Ito na mga katropa. Sasako ko yung mga nandito. Kaya mga mais oh.
Guwantes na ako mga tropa. Kani kanina nasugatan ako eh. Hey, what's up mga katropa? Ayan mother ah. Nakita mo ah. Kaso yung mga saluyot oh, natatapakan. Sayang. Kaya mga katropa oh, pag ganyan ang mais, magandang klase. Class A. Eh, kita nyo naman sa kulay pa lang oh. Diyan ka lang kayo mga, diyan lang kayo mga tropa ah. Samahan nyo lang muna ako sa day two journey ko sa pagpipitas at pagsasako ng mais. Kasi walang makuwang tao mga katropa dahil mga busy lahat. Kaya mga katropa oh, yung quality ng mais namin oh, oh, malalaki at maganda. Oh, saan yan? Yan. Oh, magandang klase daw yan. Mamaya punta tayo doon sa kanila. Pagkasako natin na ito. Pagkasako ko. Para Nga mga katropa, oh. Mais. Pag na-tracer, natanggal na sa katawan yung mga butil, bilad naman. Pagkatapos ng bilad, sako na. Benta. Pag benta na, pera na. Ang bayad ng mga mamimitas dito mga tropa, three fifty. Tapos, kailangan pakainin mo. Tanghalian, merienda. Kasi, mga katropa, kung pasisweldohan mo lang, hindi mo papakainin, wala kang makuhang tao dito para magpitas ng mais mo. Kumbaga, eh, yun, yun na lang ang pakonsuelo mo, yung pakainin sila. Ha? Naintindihan mo yun, mother? Ate? Naintindihan niyo yun? Kailangan pakainin mo sila para may tao ka magpipitas. Kung hindi, wala kang taong makukuha magpitas. Mag Ikaw ang magpipitas para wala ka nang pakainin, kundi ikaw lang. Sarili mo lang pakakainin mo. Ayan na mga tropa, oh. Nasa sako na siya. Kailangan isa ako, ilalabas mo ulit para i-tracer. Tapos sa sako ulit, pagka-tracer, tapos ilalabas mo ulit pag ibibilad mo na. Pagkatapos ng bilad, sa araw, painitan mo na, isasako mo naman ulit. Ah, hindi mo na tatanggalin sa sako yun dahil ibebenta mo na. Ganon nyo mga katropa. Processing ng mais dito. Sa pagtatanim, una, sprayan muna, patayin yung mga damo. Yun ang unang hakbang, unang proseso. Spray muna ng mga damo. After nun, aararuhin naman. After araruhin, yun, tanim na ng, ng binhi. Bibinhian mo na.
After mong binhian, mga dalawang linggo, ay hindi, habang may nagbibinhi, may, nagbi, may naglalagay na abono. After two weeks, abono na naman. Ibang abono naman yun. Ibang binhi. Binhi sa unang pagtatanim. Mga tropa, binhi sa unang pagtatanim. Iba yun. Tapos, binhi, binhi na naman. After two weeks, yung tinatawag na side dress. Tapos, after no, spray na naman. Kasi tumataas na naman yung mga damo. Antay ka na ng mga ilang buwan. Bali, apat na buwan ang anihan. Yun ang, mga, yun ang proseso ng pagtatanim. Hanggang mabusisi na sa pagtatanim pa lang, magastos din. Pagdating sa pag-ani, mas magastos pa rin ulit. Ganon talaga mga katropa. Tapos itong mga to, mga pinagpitasan, kakainin daw ng kalabaw yan. Para sa kalabaw. Kalabaw, baka. Yan ang kakain dyan. Yan, naisako ko ng mga tropa. Yung naipon dito. Tapos, sisilipin natin ito kung may isasakop tayo doon. Kasi gusto ko rin magpitas magpitas para mabilis. Maganda magpitas pag ganito daw. Yung makulimlim, hindi maaraw na maaraw. Angit daw pag maaraw na maaraw. Marima na kasta, di maganda. Sa itawit, marina kasta. Tagalog, hindi maganda. Pag tirik ang araw na magpitas ka. Siyempre, pipitas kayo, masakit sa balat. Kaya mga tropa, yung pinitas ulit kanina. Tinambak lang muna dito. Yan o. Ngayon ay isasako natin. Diba? Mga katropa, ayusin ko na yung camera mga katropa. Dito. Pasensya na mga tropa, magalaw yung camera natin. Wala mapaglagyan na maganda. Wala tayo stand.
Kaya mga katropa, okay na. Sako tayo ulit dito mga tinambak. At pinitas. Kita nyo naman, di ba, kanina? O, ayan o. Yan lang yung mga tropa. Day two to ng pagpipitas ko at pag sasako ng mais. Yung day one kasi may mga inayos ako eh. Kaya hindi ako nakapag nakatulong pa sa pagpipitas. Kaya mga tropa, nagsuot ako ng guwantes. Sugatan kasi ako kanina. Ayun, oh, sa katagalan na oh. Tumutubo na ulit oh, ayan oh. Oh. Tumubo na na sa katawan pa. Ayan oh. Nagdahon na siya ulit oh. Lalo pag overdue na yung mais. Hmm, tapos nabasa pa. Kababad sa lupa. Tutubo, tutubo na daw yung dahon. Mamaya may papakita ako sa inyo. Pulang mais. Nandun, naiwan dun. Yung pulang-pula talaga siya oh. Ito oh. Ito nyo, mga katropa oh. May namula na oh. Pwede na daw pambinhi yan. Ayan. Wait lang mga katropa.
Ayan, ayan, ayan. Ayan mga tropa. Yun, oh. Ano, kita niyo yan, oh. Ayan, oh. Iba yan, mga sira na yan, oh. Pero yung kanina, ang ganda na mula. Grabe ang tigas. Sinama eh. No, mga katropa. Yan lang kayo, ha. Samahan nyo lang ako. Kahit gano'ng kahaba yung video. Para may ma matutunan din kayo. Malaman din kayo. About sa mais farming. Hmm. Ganyan talaga mga katropa. Ah, mother. Ay! Ate Beverly. Tapos pagkatapos ng pita, ani dito, magbabakod na kami. Eh! Sakit sa likod. Is tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga kung walang tiyaga, walang kumulong nilaga. Kung walang tiyaga pala, walang ilalaga. So nga, magbuhat na itong sako na to papunta dun. Nakakulangin yung sako. Kaya siksikin na natin, mga katropa. two hundred fifty lang yung sakong binili. Pati ba daw ang sako binibili, no? Ah, mahal-mahal pa. three fifty pa yata isa, no? three fifty yata isa. Sana mga ano lang, no? Mga dalawang piso lang. Probinsya naman kasi to. Pero hindi, three fifty pa isa niya.
Ay pucha, natumba. Ano ba yan? Ah! Huwag ka matumba. Ah! Tutumba. Mm. Ayan mga tropa, dagdagan pa natin. Eh, tumutubo na talaga iba oh. Natubo na, natubo na. Ayan mga tropa, okay na yan. Kuha lang ako ng, kuha lang ako ng sako mga tropa. Lawag dito. Lawag. Ano? Oh, Laoag oh. Ay, Laoag oh.
Magsako ka kan.
Oo.
Mamaya na, pag matapos man ang hilian. Magsako, ah, baka no, moran eh.
May mga lawag.
Ha?
May mga lawag pa dito.
Meron.
Oo.
Kayo, kayo naman ang nagyan kahapon dyan.
Kaya nga. Hindi nakita niya.
Larga na.
Ha? Dami ng lawag. Hey, what's up mga katropa? Umiinit yung camera natin kasi may cover. Tanggalin ko yung cover. Ay, nako. Ito na. Sasako natin ito isa dito. Mga katropa. Kita niyo ba? Hindi niyo pala makita. Tanggalin ko ito. Ay! Matotomba. Yan. Yan siguro matotomba yan. Ako ko to mga tropa.
Ayan mga tropa, oh. Grabe ang ganda ng mais, oh. Oh. Mahal sa merkado yan. Pag magandang klase at maganda ang pagkakabilad. May classified, classified pa kasi ng mais pag binenta. Kaya nga sabi ko, pag nagtanim, kailangan ng ulan. Pag umani, pag ani naman, kailangan ng araw. Kinakailangan ng araw pag binilad na yung mais. Ganon mga katropa. Quality talaga is the best. Pag talagang produkto mo, magandang kalidad, mahal pag binenta. Kaya mga tropa, di ba? Ganda talaga ng mais. Ang malalaki. Hindi tayo maliliit. Karamihan malalaki.